Sagittarius, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong first quarter of twenty twenty-five. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating T R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys, okay? Tignan po natin ano ba yung theme or, um, energy ng first quarter mo. Pero bago po yan, kung hindi po kayo makaresonate dito, try nyo pong tignan yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign. Tignan po natin ano ba yung theme ng first quarter mo. Meron tayo ditong Knight of Swords, so mabilis yung energy, parang ano ba, mabilis kang magdesisyon, may mga ganyang ano, mga pangyayari. Parang need mo kagad i-grab yung mga dumarating sa'yo na opportunities. Parang sinasabi sa'yo dito ng first quarter mo, eh, huwag kang magpatumpik-tumpik pa, Sagittarius. Tignan natin your energy, King of Wands. Ayan, more on actions yung pinapakita sa'yo dito. Kaya lang kasi meron ka dito mga actions na hindi mo pinag-isipan. So, dun ka lang mag-iingat talaga. Eight of Cups. Ayan. Goal-oriented. Marami sa inyo dito. Goal-getter kayo ngayong ano na to. Ngayong first quarter. Ang dami nyong ma-accomplish. Yun yung nakikita ko sa inyo. Pero yun nga, may mga ma-accomplish talaga kayo dito ng mga bagay na hindi nyo po talaga masyadong pinag-isipan din <laughs> at the same time. So, tignan natin. Parang ang inaano mo lang dito is yung gut feeling mo. Yun yung parang mas sinusunod mo, ganun. Check natin pagdating naman po sa energy or mga ugali ng mga tao na makakasalumuha mo. Ace of Wands. Six of Wands. And Knight of Wands. Puro actions din, no? Siguro kaya nandun din yung nahahawa ka, no? Nadadala ka dito sa mga taong makakasalumuha mo. Kasi alam mo, nakikita ko dito mga palaban din talaga yung mga makakasalumuha mo. Matatapang. More on, matatapang po. Mm-mm. Tapos ayun din, marami din dito, matutuwa ka naman sa mga ma-achieve ng mga makakasalumuha mo. So, ano sila? Yun din talaga, mga goal-oriented din yung mga tao na makakasalumuha mo. Mas madami po ano, ngayong ano na to, first quarter. Mayroon din ako mga nakikita dito na pwedeng mga aalis. Ay, ay, either magbabakasyon or either magta-travel pauwi yung mga tao na makakasalumuha mo. Ayan po.
Tignan natin. Parang mga walang takot yung mga makakasalumuha mo ngayong ano na to, no? Ngayong quarter na ito. So, check natin ano ba yung mga pwede mong maging struggle. Spirit guide, ano po yung mga pwede maging struggle ni Sagittarius? Ano po yung mga pwedeng maging struggle ni Sagittarius, Spirit Guide? We have too busy winning. Okay. Tingnan natin ha. Jackpot. And we have bad habits. Okay. So, ayun po. Baka meron dito malulong kayo sa bisyo. Ano mang bisyo ito? Yan, meron dito sa sugal. Hmm. Una, parang ano lang siya eh. Parang libangan nyo lang. Baka ma-addict kayo dito. So, mag-iingat kayo dyan sa bagay na yan ha. Ayan po ah. Ano lang to sa inyo. Reminder to sa inyo ni universe. Kasi hindi naman imposible na mangyari to eh. May possibility talaga. Lalo na, ayan, kung yung iba sa inyo, nagmamadali kayong yumaman. Diba? Tapos nakikita ninyo or nandun yung hopes ninyo na mananalo kayo dito. Kaya nga, too busy winning, oh. Baka may mga nakakaligtaan, makaligtaan po kayo dito ng mga bagay-bagay. Tignan mo yung energy natin na Knight of Swords. Sinasabi dito, minsan ka lang tumaya. Okay, minsan ka lang tumaya. Yung feel na feel mo talaga na parang mananalo ka. Doon ka lang po tumaya. Okay, huwag kayong maa-addict dito. Nakakasira ng buhay yan. Nakakasira ng buhay ang pagsusugal. Tignan natin. Okay, mayroon kasi akong na ano dito eh, napipick up na may mga tao po dito na sinasabi nyo sa sarili ninyo na sarili ko naman yung uunahin ko. So, pwedeng nandun yung naaawa kayo sa inyong sarili. Kasi pwedeng yes, kumikita kayo before, no? Pero hindi ninyo na-enjoy yung perang kinikita po ninyo. So, ngayon parang yun yung sinasabi nyo sa sarili ninyo na sarili nyo naman yung uunahin ninyo. Kaya lang kasi baka naman mapunta kayo sa ibang direksyon. 'Di ba? Sa, sa maayos sana, pero baka hindi dun mapunta. Kaya pag-isipan nyo rin po yung mga kilos ninyo. Yan, it's either ba gagastusin mo ba yung pera na yan para ma-feel mo na hawak mo talaga yung pera mo or ipunin mo yan para sa future mo. Tignan natin. Blessings po. Blessings po, Spirit Guide. Three of Pentacles. The Emperor. And we have Page of Pentacles. Pagdating sa trabaho, yung pinapakitang blessings na ito para sa'yo. So, some of you po, tuloy-tuloy talaga yung trabaho ninyo. Meron din dito, pwedeng ma-promote kayo. Pero hindi kasi siya agad-agad. Paghihirapan nyo po talaga ito. Hmm. Yan, may pinapakita naman dito na promotion para sa'yo. So, wag lang kayong mawala ng pag-asa.
Ayan. Nakikita ko dito kasi igagalang kayo pagdating dito sa trabaho po ninyo. Check natin. Or pwede rin, baka meron dito uh, awardan kayo, may reward, ganyan. Love energy. We have Eight of Wands. So, yung iba sa inyo, pwedeng meron kayo ditong makausap. Kasi, ayan, ang Eight of Wands. The Moon. Medyo na mako-confuse kayo dito sa taong to. Pwedeng ganito kasi. Hindi, sabi natin, I don't know kung ikaw yung makakaramdam nito or yung person na kausap mo. Pero pwedeng hindi pa kasi love yung nararamdaman sa'yo ng tao na to. Kung hindi nagugustuhan ka pa lamang niya. Kaya huwag kayo basta-basta bibigay towards this person. Ano? Kasi meron din kayong nararamdaman dito na parang there's something off. Parang may tinatago sa'yo yung tao na yon. Pwede po na meron talaga. Kasi kung lalo na kung hindi pa naman kayo nagkikita. Tas ayan o, Eight of Wands. Parang mabilis kasi yung pacing na magiging relationship ninyo. So, tignan natin kung ito naman ay asawa mo. Tignan natin ano ba yung mensahe. You have King of Pentacles. Okay, so pwedeng may pag-uusapan lang po kayo regarding finances and pwedeng dun ka sa kaperahan. Medyo nangangamba. Mm-mm. Hindi mo ba alam kung saan na ba ginagastos ng asawa mo yung pera na pinapadala mo or yung pera na binibigay mo sa kanya? So, pag-usapan niyo po. Kasi sabi dito, pwede niyo naman daw pag-usapan yan eh. Kaysa maghaka-haka ka dyan, di ba? Kaysa tama may mga haka-haka ka dyan. E di, diretsahin mo tong asawa mo, tanong mo sa kanya, or hingi ka ng resibo kung saan niya ginagastos yung pera. Para hindi kayo magkagulo dito. In a nice way mo, syempre sasabihin nyo na. Mm-mm. Tignan natin ano pa yung mensahe pagdating naman po sa kaperahan. So, may perang energy, may perang involved dito. I don't know, pwedeng medyo malaki-laking pera ito. So, parang medyo, ano, ah, Sagittarius, may mga malaking pera kayong mahahawakan ngayong ano na to, ngayong quarter. Check natin kaperahan. King of Swords. Ayan, medyo talagang maging strict pagdating sa kaperahan ninyo. Meron po, meron ba kayong inaayos dito? Meron magre-retire? Yung iba sa inyo, retired na kayo, inaayos niyo yung mga papers ninyo para makuha niyo yung pera niyo. Lump sum o kaya ma- makapag-umpisa na kayo ng pension. Meron po dito. Mm-mm. Need mo tong ayusin. Ayusin mo na to para hindi na magtagal pa. So, may malaking pera talaga, no? Marami sa inyo dito, may malaking pera kayong mahahawakan ngayong quarter na ito.
Okay naman yung kaperahan nyo, need nyo lang din daw maging maingat talaga. Yes, maging wise po kayo para hindi ma-mismanage yung kaperahan ninyo ngayong, hindi lang ngayong quarter na ito, ngayong twenty twenty-five. Pagdating naman sa career, we have Queen of Cups. Meron tayo ditong Knight of Pentacles. At meron tayo ditong The Empress. Okay, maraming babae dito sa ano nyo, sa trabaho. Six of Cups. Parang may makakatrabaho ka dito. I don't know kung nagkakagusto sa'yo yung tao na to. Pwedeng ano to, same-sex connection. Oo. I don't know, parang meron ka dito makakatrabaho na magkakaroon, magkakagusto sa'yo. Oh, Three of Swords. Okay. I don't know, ex mo yata to eh. Makakatrabaho mo siya. Kaya lang kasi masasaktan ka. Kasi for some of you, pwedeng di pa kayo nakamove forward yun sa ginawa ng tao na yun. Mukhang pinagpalit po kasi kayo. So, medyo affected dito yung trabaho mo pagdating sa love life mo. For some of you, hindi naman po lahat sa inyo. Ayan, kasi pwedeng makikita mo araw-araw yun nanloko sa'yo. Kaya din siguro meron dito nagpaplano kayong umalis na pagdating sa trabaho. Ito, we have Eight of Cups kasi here. No? Ayan, so this decision nyo na lang po yan. Check natin pagdating naman sa gustong sabihin sa'yo ng future higher self mo. Ano yung gustong sabihin sa'yo ng sarili mo? Sagittarius, ano yung gusto mong sabihin sa sarili mo? Your success is closer than you imagine. So just keep going. Ayan po. Hindi ko na siya masyadong elaborate ha. You've had the power all along. Now you need to just believe it. Maniwala po kayo sa inyong sarili. You aren't done. You are just getting started. Nagsisimula pa lang daw. Ayan po, kaya magtiwala kayo sa inyong sarili. Sabi dito, don't dwell on what might be on the other side of the door. Diba? Yun yung sinasabi ko na parang huwag kayong maghaka-haka lagi. Yung huwag kayong maniwala sa mga haka-haka. Yung katulad nito, kung sa asawa po ninyo, diba? Ang dami nyo naiisip pagdating sa pagbabudget. Ito ay tanungin po ninyo, paano ba niya binabudget yung kaperahan na binibigay mo. So, ayan lang po. Ito din. Ito, yung dito, yung sa trabaho ninyo, yung mga katrabaho ninyo na pwede ngang naging ex po ninyo. Tanungin mo siya kung bakit ka ba niya pinagpalit.
Sometimes you need to confront, 'di ba? Kung ano na yung nandyan sa harapan mo. 'Di ba? Huwag mo nang palagpasin yung opportunity na yon kasi yung iba po sa inyo para maka-move forward na din talaga kayo, para chapter close na talaga. So, yan lang po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always. More blessings to come ngayong first quarter of twenty twenty-five and Happy New Year, Sagittarius.